Ang uring magsasaka ang kalakhang puwersa ng Rebolusyong Pilipino. Sila ang pinakamalaking puwersang masa sa isang bayang malakolonyal at malapyudal. Kung wala ang makapangyarihang suporta nila, hinding-hindi magtatagumpay ang demokratikong rebolusyong bayan. Ang problema nila ang pangunahing nilulutas ng demokratikong rebolusyong bayan. Walang solusyon sa problema ng magsasaka kundi ang maglunsad ng armadong pakikibaka, magsagawa ng rebolusyong agraryo at magtayo ng mga rebolusyonaryong base. Habang isinasagawa ang rebolusyonaryong pakikibaka para sa lupa bilang paraan ng pagtupad sa pangunahing demokratikong nilalaman ng Rebolusyong Pilipino, natutupad din ang sentral na tungkulin ng buong pambansang rebolusyonaryong kilusan na agawin at konsolidahin ang kapangyarihang pampulitika. Mabubuo lamang ang mga pangunahing armadong pangkat ng Rebolusyong Pilipino sa paglulunsad ng gerang magsasaka. Kung gayon, di maiiwasan na sa uring magsasaka lamang pwedeng magmula ang malawak na mayorya ng mga pulang mandirigma ng bagong hukbong bayan. Magkakamali ang isang partido komunista sa malakolonyal at malapyudal na bayan kung sa kalunsuran, imbis na sa kanayunan, ibibigay ang prinsipal na diin ng gawaing masa nito. Kapag ganoon ang ginawa, ay maliligaw ito at makakagawa ng kaliwang oportunistang pagkakamali na tangkaing agawin ang kapangyarihan, batay pangunahin sa lakas ng masang proletaryado sa kalunsuran, nang walang sapat na suporta mula sa uring magsasaka. O makagagawa naman ng kanang oportunistang pagkakamali na umasa ng walang hanggan sa parlamentaryong pakikibaka. Dahil isinasaalang-alang ang di pantay na pag-unlad ng lipunang Pilipino, ang dapat bigyan ng prinsipal na diin ay ang rebolusyonaryong pakikibaka sa kanayunan at ang dapat bigyan ng sekundaryong diin ay ang rebolusyonaryong pakikibaka sa kalunsuran.
Ang saligang alyansa ng uring manggagawa at uring magsasaka ang nagsisilbing matibay na pundasyon ng pambansang nagkakaisang prente. Sa pagbubuo lamang ng ganitong alyansa, pwedeng maakit sa pambansang nagkakaisang prente ang mga panggitnang puwersang tulad ng peti burgesya at pambansang burgesya para maiwalay ang mga pusakal na kaaway. Nagsisilbi ang pambansang nagkakaisang prente sa linyang pampulitika ng partido na ang Rebolusyong Pilipino sa saligay rebolusyon ng masang anakpawis laban sa imperialismong U S, feudalismo at burokratang kapitalismo. Sa pamamagitan ng pambansang nagkakaisang prente, malawak na napapalaganap ng partido ang pampulitikang impluwensya nito at natatamo ang pinakamalawak na suporta ng masa at iba pang progresibong uri at saray. Nakabatay ang malawak na gawaing ito sa mga pagsisikap ng proletaryado na itayo ang nagsasariling lakas nila sa pamamagitan ng armadong pakikibaka na pangunahing sinusuportahan ng uring magsasaka. Ang tunay na nagkakaisang prente para sa demokratikong rebolusyon ng bayan ay para sa paglulunsad ng armadong pakikibaka.
Sa matagalang digmang bayan, pangunahing diin ang pagsusulong ng rebolusyon sa kanayunan. Dito matatagpuan ang pinakamahinang kawing sa kapangyarihan ng kaaway, ang malawak na kalupaang paborable sa armadong pakikibaka at ang masang magsasaka na pangunahing puwersa ng rebolusyon. Dito pangunahing inilulunsad ang pakikibakang anti-feudal para ibagsak ang kapangyarihan ng mga Panginoong may lupa at itayo ang demokratikong kapangyarihan ng bayan. Dapat masigasig na ipatupad ang estratehikong linya ni kasamang Mao na kubkubin ang kalunsuran mula sa kanayunan. Sa kanayunan, mapipilit ang kaaway na ikalat ng manipis ang kanilang puwersa at maakit sila sa mga lugar na ang inisyatiba ay ating-atin. Sa katagalan, ang agos ng giyera ay siguradong maipipihit laban sa kanila.
Ang pinakaatrasadong mga purok sa kanayunan ay magagawa nating pinakasulong na muog sa politika, militar, ekonomiya at kultura ng rebolusyon. Malilikha na natin ang armadong independenteng rehimen sa kanayunan kahit hindi pa natatalo ang kaaway sa kalunsuran. Hakbang-hakbang na pinapaunlad ang armadong pakikibaka, rebolusyong agraryo at mga baseng rebolusyonario hanggang sa mapantayan at sa kalaunay malamangan at magapi ng hukbong bayan ang armadong pwersa ng kaaway. Sa makatuwid, ang kanayunan ang matabang lupa sa pag-usbong at pagyabong ng pulang kapangyarihang pampulitika, ang hukbong bayan, mga organo ng demokratikong kapangyarihang pampulitika, mga organisasyong masa at ang partido. Matatag nating pinauunlad ang mga base at sonang gerilya sa iba't ibang estratehikong lugar sa bayan. Ang mga lugar na ito'y pag-uugnayin ng mga regular na puwersang makilos na nasa posisyon ng magtanggol sa higit na malalaki at matatatag na baseng rebolusyonario sa kanayunan. Mula sa ganoong mga base ay maaagaw natin sa wakas ang mga lungsod at makasusulong tayo tungo sa tagumpay sa buong bayan.
Ang pangunahing katangian ng rebolusyonaryong kilusang inilulunsad sa kalunsuran ay ang pagiging legal at depensiba. Sa kalunsuran pinupukaw, inoorganisa at pinapakilos ang masa ng mga manggagawa at iba pang maralita, gayon din ang petty burgesya, lalo na ang mga estudyante at guro, at iba pang gitnang puwersa para sa mga pakikibakang anti-imperialista at antipasista, at para suportahan ng rebolusyonaryong kilusan sa kanayunan. Matagalang tungkulin ng rebolusyonaryong kilusan sa kalunsuran ang paghahanda ng masang tagalunsod para sa panahong handa ng agawin ng hukbong bayan ang mga kalunsuran.